Ito na. Ano, oh. Sarap na ulam na yan, mga idol. Hmm. Oh. Ha? Hmm, nasa bitsit, oh. Wow. Nagmamanti-mantika na. Idol. Nagmamanti-mantika na ang ulam nila. Mm-hmm. Mm. Yan. Ano, sarap. Yan, oh. Ito na. Luto na. Mm. Luto na ang alamang. Santol na nilagyan ng alamang may malunggay. Yan, nagmamanti-mantika na. So, sarap. Sarap nito. Nagmamanti-mantika na mga idol, oh. Mm. Ano? Oh. Ayun. Tignan natin mga idol. Yung pusa ko, oh. Pusa ng anak ko, oh, pala. Yan, oh. Mm. Kakain ka nito? Mm, daw, oo daw. Mm, yan, oh. Pinatay ko na. Mga idol, masarap to. Mm. Ito. Ayan, oh. Ayan. Nagmamanti-mantika. Daming sili, idol, oh. Tikman natin. Mm. Mm-mm. Nakakalimot ang biyanan. Nakakalimot ang biyanan. Ang luto kong santol. Hmm? Ayan, oh. Daming sili, oh. Hmm. Hmm? Malilimutan mo talaga ang biyanan mo dito pag ito ang luto. Malilimutan ang biyanan pag ito ang luto. Hmm. Sarap. Hmm. Hindi tayo ng konti dito. Kasi gusto daw nila ito. Patitikimin natin sila pag nagbenta tayo nito. Hmm. Kaunti lang. Kahit kaunti-kaunti lang. Makatikim lang. Hmm. Hmm.
Yung bang patikim lasa lang ng kaunti. Yan, oh. Yan. At naman karamihan sila. Kaunti lang ang tikim nila. Yan, yan. Kauntian lang. Kaunti lang naman pati ang ano. Yan. Okay. At salamat sa inyong lahat.